Kayo sumama sa rally na to?
Sumama kami kasi upang magpahayag kami, nagalit na kami sa ginagawa ng mga kontraktor na yan, ng mga, yung mga nangungurakot. Yan ay pera ng taong bayan. Tapos sila lang ang nakikinabang. Kami, binaba kami sa Metro Manila. Di namin alam pala yung imbis na para pala sa amin yung, yung pera na itaayos ang aming lugar, ginawala at sila lang nakikinabang. Naiinis kami. Tama mga kasama?
Nainis kayo dahil?
Naiinis kami kasi kapwa Pilipino, ninanakawan nila at marami ang mahihirap.
Oo. Ah, ano po ang reaksyon niyo doon sa investigasyon ng uh, ng Kamara, which is parang marami nagsasabi, marami nagsasabi na parang pinagtatakpan daw yung ibang mga kongresista.
Para sa akin, dapat ay maghabla na tayo ng kaso sa kanila. May korte para sampahan ng kaso. Hindi na pagpaganyan-ganyan. Wala rin namang mangyayari dyan eh. Tapos na kami dyan. Pagkatapos, ano na mangyayari? Wala na naman. Dahil sasabihin may kasalanan. Diretso na sampahan ng kaso sila kung may sapat na ebidensya.
Ano ho ang panawagan nyo kay Pangulong Marcos?
Ang panawagan namin kay Pangulong Marcos, muli ay ikulong dapat ang may kasalanan at ipagpatuloy lamang ang flood, flood control na yan para maayos kami. Kasi pag hindi, kawawa naman kami. Ikukulong yan tapos pipigilan niyo yung budget, kawawa kaming taga Maynila.
Ngayon ho ay parang yung, uh, ang tawag nito, yung sa flood control project ng D P W H for twenty twenty-six national budget, ang balak parang ilalagay sa ibang mga uh, departamento. Ano yung comment nyo doon?
Hindi, dapat meron pa rin siya, pero dapat ay mahigpit at meron ng check and balance at dapat bago i-turn over na tapos na, ibang division ang magche-check, hindi yung kapwa taga D P W H, private. At may mga may may, may kakayahang mag-imbestiga doon. Hindi yung sila-sila lang nag-imbestiga.
Si ano po, si uh, Appropriation Chair Elizaldy Co, nasa ibang bansa daw may sakit. Ano masasabi mo?
Normal na yan eh. Pag may pag mga nagkakaroon ng kasalanan sa gobyerno, aalis, lalagyan ng mga sakit, naka-wheelchair, kung hindi naka-wheelchair, nakahiga, naka-dextrose. Pag alis ng social media, tatanggalin lahat yon. Tama na! Sobra na! Kawawa na kami! Wala na kami natitirang uh, reputasyon sa aming sarili. Bagkus, naninindigan kami ngayon na dapat Pangulong Bongbong, panindigan mo ang sinasabi mong mahiya naman sila. Ipakulong mo kung may sapat na ebidensya.
Opo, baka may, baka may panawagan po kayo sa mga gusto pang humabol sa event ngayon dito.
Nananawagan ako sa mga kababayan natin. Ito na yung pagkakataon na lumabas tayo at ipakita natin na tayo mga Pilipino ay may pagkakaisa at dapat sugpuin ang korupsyon. Ipakulong ang may kasalanan.
Ayos.